Baby Isabella Rose Manzano o Baby Peanut muling kinagiliwan at pinanggigilan ng maraming netizens online dahil sa tila mala-Lola Vilma Santos niyang outfit na super bumagay sa kanya. Mula sa ibinahaging bagong larawan ng kanyang mommy na si Jessy Mendiola sa kanyang Instagram stories nito lamang ay marami nga ang nakapansin sa mala-Lola Vilma Santos na aura at outfit ni Baby Peanut, kung saan makikita natin sa larawan na may suot-suot nga itong isang hairband na madalas ding isuot ng kanyang Lola Vilma na makikita natin sa mga larawan nito na kanyang ibinabahagi sa kanyang mga social media accounts. Maraming netizens din ang talaga nga namang pinanggigilan si Baby Peanut dahil tila lalong nangingibabaw ang cuteness nito nang gayahin ang outfit ng kanyang Lola Vilma Santos, dahil marami din kasi ang nagsasabi na may pagkakahawig nga din ito sa kanyang Lola Vilma noong bata pa ito. Samantala, marami ding netizens ang mas lalong panganghumanga sa celebrity couple na sina Jessy Mendiola at Luis Manzano dahil kailanman ay hindi nila ipinagdamot sa publiko ang pag-update sa unti-unting paglaki ni Baby Peanut, kung saan ay nasubaybayan natin ito magmula nasa tiyan pa lamang siya ng kanyang mommy Jessy hanggang sa ngayon marunong na ito mangulit. Maging sa mga monthly milestone photoshoot nga nito ay talagang ibinabahagi din ito ng mag-asawa sa kanilang mga social media accounts, kung kaya nga ay mas lalong maraming mga tagahanga ang talagang cute na cute kay Baby Peanut, lalo na nga tuwing ito ay ngumingiti at bumubungis-ngis. Narito naman ang iilang cute random videos ni Baby Rosie na tiyak ay panggigigilan mo din.
You like it? Careful.
What did the lion say? Roar! Roar!
Shopping mo kami, Momski.
Hindi, isa-shopping niyo ako.
Ha?
Si Peanut lang ang isa-shopping ko.
Okay.
Si Peanut lang.
Okay na yun, okay na yun.
Si Peanut lang po isa-shopping.
Momski, katanungan. Gusto mo bang ibalik ang It's Your Lucky Day?
Yes na yes, 200%.
Yes.
You know why, anak?
Ah.
Marami kayong napapaligaya, believe you me. So, please, extend.
Extend daw, extend. Ay, may extend ka ba?
Yes.